Ayun, magandang araw ulit sa inyo mga kaubas. Ngayon meron tayong pag-uusapan tungkol dito sa aking ubas at sa mga bulaklak ng aking ubas. Ayan. So marami rin siyang ibinulaklak, pero mas marami yung bulaklak niya nung mga nakaraang last season na kanyang pagbubunga. Ayan. Satisfied naman ako sa performance niya ngayon, pero yun nga, mas marami yung bunga niya nung nakaraang season. So yun yung isang pag-uusapan natin ngayon mga kaubas, kung bakit mas marami yung binunga niya nung nakaraang season. At pangalawang topic natin ngayon mga kaubas ay kung paano natin maalagaan itong kanyang mga bulaklak para sila ay magtuloy at hindi sila malaglag. Ayan, ang mga bulaklak niya. So about dun sa kung bakit mas marami yung ibinunga niya nung nakaraang season ay unang-una mga kaubas, nung ako ay nag-pruning, hindi ko ito na-timing sa magandang panahon. So nung kasalukuyan kasing nagbabad break siya ay naulanan ng medyo malakas na ulan. Nagkaroon siya ng sakit, yung nasusunog yung kanyang mga dahon. Kaya ang nangyari mga kaubas, yung energy niya ay imbis na gamitin niya sa pagbubulaklak ay ginamit na niya sa pagre-recover sa kanyang mga dahon. Yun yung isang dahilan mga kaubas na hindi lahat ng or maraming sanga na hindi nakapag bulaklak. Pero marami rin siyang binulaklak. Pero yun nga yung sinasabi ko na mas marami nung nakaraang season. At pangalawang dahilan mga kaubas ay yung hindi ako nag apply ng fertilizer na 0060 mga kaubas. So hindi kinaya nung in-apply kong Ginawa kong swamp fertilizer, yung organic. So hindi niya kinaya. So kinulang siya ng mga kinulang siya ng potassium para makapagbigay lahat ng bulaklak yung sanga. Hindi naman lahat, pero mas marami pa sana siyang ibinulaklak kung nag-add ako ng fertilizer na 0060. So yun yung pangalawang dahilan mga kaubas. So napakahalaga pala talaga na mag-add pa rin tayo ng mga yung fertilizer na 0060. So doon tayo nagkulang mga kaubas. At kung mapapansin nyo, example ko nito. Ayan, itong bulaklak na yan. Kaya ilabas natin. Ayan. Di ba, maliit siya. So yan yung ibig sabihin niyan mga kaubas ay kulang talaga siya sa potassium. Ayan, marami rin siyang binulaklak pero mas marami pa sana mga kaubas kung nag-add ako ng 0060. Dito banda maraming bulaklak dyan pero hindi pa masyadong nakikita. Ayan. At yung isang pag-usapan natin kung paano natin ito maalagaan na hindi sila malaglag at sila ay magtuloy na masigla at maging bunga mga kaubas. Ayan. Ayan ang mga bulaklak niya. Ayun. Ayan. So dadami pa naman ito, pero dun sa mga nakapanood ng mga videos ko nung last season nito na bumunga siya ay sobrang napakarami talaga. Kasi talagang kada nag-a-apply ako ng fertilizer noon ay 50-50, 50% na complete at 50% na 0060 mga kaubas. Kaya halos lahat ng kanyang mga sanga noon ay may bulaklak, may bunga. Ngayon, hindi masyadong marami. So yun ang gagawin natin mga kaubas para magtuloy-tuloy yung kanyang mga bulaklak at maging bunga. Ang gagawin lang natin mga kaubas ay kailangan kumpletuhin pa rin natin yung ating ina-apply na mga nutrients, yung complete at potash, yung 0060. Nakakatulong yon mga kaubas na maging masigla yung mga bulaklak at maging mabuo hanggang maging bunga siya.
So yun yung isa kong gagawin ngayon. At mag-apply tayo ng fungicide at foliar mga kaubas para pagka umulan ay mayroon siyang protection na hindi siya magkasakit mga kaubas. At yung foliar naman ay nakakatulong yon para maging masigla yung kanyang mga dahon at makapagbigay ng kumpleto yung nutrients sa kanyang bulaklak na hindi siya matuyo or malaglag. Kasi pag kinulang ito mga kaubas sa mga nutrients ay yun yung nagiging dahilan na hindi na bubuka or matutuyo yung kanyang mga bulaklak, malalaglag na sila, hindi na sila magtutuloy. At kailangan pag kunwari mga kaubas ay hindi maulan or tawag doon yung natutuyo yung lupa, kailangan natin siyang regular na magdilig tayo. Napakahalaga nun kasi kailangan ng ating ubas ng medyo maraming tubig dahil siya ay nagbubulaklak. So kailangan niya ng medyo mas maraming tubig para ma-absorb niya yung mga nutrients na kailangan niya na i-supply niya dito sa kanyang mga bulaklak. Ayan, tulad nito, maliit lang yung bulaklak niya kasi nga kulang siya sa nutrients na potassium. Hindi masyadong mataba itong kanyang sanga. Kaya ang result ay maliit din yung kanyang ibinulaklak. So tignan natin yung may malusog na sanga. Ito mga kaubas, yan. Ito malusog na sanga, kaya ang binigay niyang bulaklak ay mahaba, mas malaki. Yun. Ayan. Oh. Maganda rin. So ngayon mga kaubas ay mag-apply ako ng foliar fertilizer at fungicide para mabuo yung itong mga bulaklak, hindi sila malaglag at mayroon siyang protection para sa ulan. So mag-apply ako ng foliar. So ito mga kaubas, meron na itong foliar at fungicide. Ang sa ganitong stage mga kaubas, ang gagamitin niyang foliar ay yung rich in potassium para sa mga bulaklak yun mga kaubas. Ayan.
Nagdagdag tayo ng fungicide para pagka umulan ay protektado siya sa mga ibibigay na sakit ng ulan. Kasi doon talaga yung nanggagaling yung ano yung tawag doon, yung fungus. Pagka nagkaroon ng fungus mga kaubas, isa rin yung dahilan yon para hindi magtuloy yung kanyang bulaklak. Kasi pag sa ganitong stage, kailangan yung kanyang dahon ay mga masisigla. Ayan. Para maging lumaki yung kanyang mga berries pag nabuo na sila. Pagka ang mga dahon ay nasira, hindi na rin mabubuo yung mga bulaklak, malalaglag din. So yan. So yun, para hindi na tayo magtagal, hindi ko na lang mamaya na lang ako mag-spray. So kung mayroon tayong mga katanungan dyan mga kaubas ay comment nyo na lang. Kung mayroon akong oras ay pag-uusapan natin yan mga kaubas. So yun yung mga dahilan kung bakit mas marami siyang ibinunga nung nakaraan. Ngayon, ayan o, tulad nito. Ayan, mga yan o, walang bulaklak kasi payat, unhealthy. So after 1 week siguro ay medyo madadagdagan yung mga makikita nating bunga. Ayan o, mga bulaklak din na mga ganda. Ayun, tabi-tabi. Ayan. Oh, di ba? Pero at least may bunga. Yun nga lang ay mas marami nung nakaraan. Nakita ko na kaagad na mas marami yung binulaklak niya nung nakaraan kasi noon pag tinitignan ko siyang ganito ay halos yung nakikita kong mga sanga ay may bulaklak. Ayan. So yun mga kaubas, at mag-i-spray na ako. Hanggang doon muna lang yung ating topic ngayon. Mahalaga yun mga kaubas, lalong lalo na sa mga nagsisimula pa lang na makapagpabulaklak ng kanilang ubas. So yun yung mahalagang bagay na gawin nyo. Mag-apply kayo ng complete at 0060 para masiglang lumabas yung kanilang sanga at bumulaklak sila, makapagpabulaklak sila ng marami. At yung tamang timing mga kaubas sa pagpo-pruning. At yung para mabuo at magtuloy naman yung mga bunga, yung mga bulaklak na maging berries ay mag-apply tayo ng foliar na mas mataas ang potassium niya. Tapos protectant fungicide mga kaubas para pag umulan hindi siya magkasakit. So hanggang doon lang muna mga kaubas yung ating video ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagtitiwala. At sasagot ako sa mga comment, sa mga tanong pagka ako ay may oras. So yun, maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.